Nasa loob sila, ako sa labas.
Ganda, no? Ang dami no sa loob.
Dan, dali mo ron. Ito, ang ganda rin dito. Uy, may dragon. Ano pala? Dinosaur. Ayan o. Baka mga gat. Grabe, mga dinosaur pala rito. Dinoland.
Ano kaya, ano kaya pagkain dyan sa Kabalin?
Dinoland.
Pa?
Ha?
Ano kaya pagkain dyan sa Kabalin?
Ano yan? Mga heavy yan. Heavy. All you can yan eh, kabalin. Mahina ka dyan.
Lugi ako dyan.
Ayan yung kinainan natin ng pizza oh.
Burger yan.
Ah, burger pala oh.
Kain tayo.
Yung Shark Burger.
Nagugutom na ako.
Dito? Ha?
Kain tayo ulit.
Dito sa Shark's Burger.
Sorry.
Parang hindi masarap. Tingin-tingin muna tayo.
Bakit dala-dala pa yung helmet?
Parang nakakatawa yung parking sa baba.
Bakit?
one hundred pesos. Para motor. Pero sa ibaba lang. Eh sa taas mura eh, di ba?
Six, six palabas yun.
Yung mga gitara, maganda oh. Grabe.
Ay, dito si Yumi ng birthday niya.
Hmm?
Dito siya nung birthday niya.
Nung birthday ni Yumi dito.
Oh, dito siya. Wala pang kids zone.
Babe Funhouse.
Wala pang kids zone na. Kaya dyan tayo pumunta.
Oh, wala pang kids zone. Ngayon, ang ganda. Kids zone, ang laki. Ang laki ng kids zone ngayon dito sa S M. Kaya enjoy talaga ang bata kapag dinala niyo dito sa third floor. Mga kaagos, nag-i-enjoy mga bata. Ang ganda ng kids zone ngayon dito.
Ako, nadaanan ni Mayumi.
Ayan, pag nadaanan ni Yumi, yari. Mga Barbie. Ayan, oh.
Ah, magkano nagastos ko one hundred?
Ayan, oh, Frozen. Grabe yung price ng mga Barbie. one one yung isa.
Ganyan na lang bibili natin sa kanya. Yung matitira. Sabi kay ni Ate, thank you kay Ate Badet. Para sa treat niya kay Mayumi.
O, bigay ni Ate Badet para sa birthday gift. Birthday gift ni Ate Badet kay Mayumi.
Kay Mayumi.
Kaya naka-stroll ng S M.
Uy, may mga sale ng ano, oh. Yung ganito, magkano kaya sale nila niyan? Yung ganyan, oh. Yung electric. Grabe. Ayan. Kung gustong sumakay ng train, meron din dito. Ayan, oh.
Sakayin mo yan mamaya sa loob. Magkano? sixty pesos per head.
Hmm?
sixty pesos per head.
Ayun, oh, may dragon din dun, oh.
Hindi, sakayin natin yan.
World of Fun. May dinosaur na naman dun. Mga kaagos. Third floor. World of Fun. Ayan po. Dito, pwede. sixty pesos lang po yung ride dyan sa ganyan. Ayan lang po. Bye-bye, mga kaagos. Babalik na kami ron.
Eh, ang ano